Tutulungan natin si ate magkuha ng ano, takip ng mga ulam. Plastic na yan ah. Ah, gutom na talaga kasi plastic na kinain mo. <laughs>
Benedict Lamoste, kuha imo ang placard diri.
Yo, what's up mga ka-idol? At natapos na yung games. Palaro sa mga Takahashi. Yan, so tutulungan natin sila magligpit ng mga upuan. Yan, para mabilis.
Mr. Lamoste, dito sa table para makuha ito placard.
Ayan. So mag-awarding na kaagad kasi yung time dito hanggang alas 7 lang. So, magligpit kaagad ng mga gamit.
Mga tao, ulat na, masiga mo yung mga award. Ulat lang gamay.
Linisin ang ating mga basura.
Ayan.
Tulong-tulong po tayo lahat. Dahil lahat naman tayo nagkalat.
Hello guys, welcome to my vlog. <laughs>
This time, unahon na to ang award volleyball.
Yeah, eh.
Mixed volleyball.
So yun mga kaidol, at nag-awarding na sila kasi yung oras dito hanggang alas 7 lang. So mag alas 6 na ng hapon. So ayan, nag-awarding na sila para pag matapos yung awarding, magkainan na daw tapos magsiuwian na. So enjoy, enjoy ang lahat mga kaidol kasi sa ganitong pagkakataon yung nagpapagames, nagkikita-kita yung mga kamag-anak ba na hindi mo kakilala, mga kilala mo. So ayan, nag-awarding na sila. So dito lang ako sa labas kasi may music sa loob. Mahirap na.
Diyan mo, ha. Alright, mga ka-idol. Yan. Hindi pa yan lahat. Mayroon pang mga kulang yan sa sobrang dami, oh. <laughs> Ang dami namin. Yung iba hindi mo na makilala kung sino, mga bagong tubo. Yan. So, palabas na kami. Ha? Grabe. Pawis. Ah, pawis na tayo. Yan. Tsinelas. Oops. Isa uli natin yung tsinelas nila, oh. Yan. Dito na tayo sa kabila. Grabe yung pawis ko. Hindi. Ah. Ala, dito na tayo sa kabila. Oh. Atak na, atak. Atak mga chicken. Kabilaan.
Kaliwanan.
Uy. Mainit dito, doon malamig. Ayun. Pasok na tayo dito. Saan na yung... Ah, pasok lahat, pasok. Pasok. Sa lahat. <laughs>
Please subscribe, guys.
Yes! Tama yung sinabi mo. <laughs> Please subscribe.
Why are you vlogging my vlogging?
<laughs> Bibinta niya siguro tong tubig. Dala-dala niya. <laughs> Ayan. Dito na tayo at least natapos na at nakatikim na kami ng malamig kasi napakainit doon kay Kuya Monante. So kakain daw muna lahat bago daw umuwi. So andito tayo sa isang room na dito lahat kakain yung mga kamag-anak natin. So tutulungan natin si ate magkuha ng takip ng mga ulam para kasi may limit yung oras dito. Yan, ganyan lang yan.
Ang ilang ipakita ngadto sa ilang mga kaparintihan. Salamat sa mga pakita nila mga idea, talento, ug nagahinaot ako o Diyos nga dasigon mo pa sila nga makauban sa sunod pa nga mga aktibidades. Inubanan o Diyos ining mga taknaan niya usab nagatubang kami ng mga pagkaon. Sa gihapon nagaampo kay mga anak kanimo nga imo kining bendisyonan, kumata kini makatagdugang kalagit sa mga lawas sa mga kaon kami niini. Ang mas mga kamot nga nagaandam, balik ngadto kanila Diyos ang dugang pang makalagay. Kining tanan Ginoo among giampo tungod sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen.
Atak, atak, atak mga silingan. <laughs> Yan, kaya na para maka-adjourn na tayo. Ayan. Yung nasa labas dyan, pasok na kayo.
Dapat doon sa dulo din pag ganyan.
Ikot, ikot, ikot.
Mag-ikot na lang doon. Dalawang rice na yan.
Ikot, ikot. Basta ikot kayo. Basta sa akin, ito lang. Dito lang ako. <laughs> Ayan. Oh, meron pala dito. Nakapaklans na oh. Ayan mga kaidol, di ba? Ang dami. Nasa labas pa yung iba oh. Yun oh. <laughs> Oh, ano ba? Iba na yung kinakain mo. Plastic na yan ah. Ah, gutom na talaga kasi plastic na kinain mo. <laughs> Ah, tawa-tawa ka po eh. <laughs> Eh. <laughs> Ayan oh. Sa mga hindi kumain ng baboy ha.
Yan. Oh, sarap yan. Parang papaitan nata yan.
Ayan, tol.
Ha?
Ano yan?
Mukha mo.
Makita ng itsura.
<laughs> Mga buraot tayo dito. <laughs> Ah, pila balde, pila balde. Ah, ikaw pila na. <laughs> Yung iba wala na, hindi na pumasok dito. Ha? I-appeal na ko na yung. <laughs> Alright mga kaidol, at nandito na kami lahat sa labas. Yan. Kasi oras na ng uwian. Oy, picture! Hi! Nasama. Selfie! Oy, nadamay pa kami dito. Oh. <laughs> Oh. Oh, selfie ulit. Oh, nadamay pa tayo dito. Oh. Oh. Yun. Yun. Yun.
Okay.
<laughs> Oh, shout out sa lahat. Yan. So, uwian na. Ang bugoy, gikapoy. <laughs> Napagod ang bugoy nila. Ayan. Hey! <laughs> Please subscribe, Jade Mendero TV. Ha? Ha?
Special daw.
Special? Special, guys. Ayun, oh.
Picture daw. Picture daw mi.
Ah, picture? Dili ba yung picture kay video mo? Ah, shout out na lang sa inyong lahat. Oh. Ah, sige, picture ko kayo. Yan mga kaidol, at uwi na kami pero hindi pa kami makadiretso siguro na uwi kasi may dadaanan pa kami. Dadaan pa kami doon kina Uncle Sano. Alright. So, siyempre, yung driver natin, i-relax muna natin yan mamaya doon kahit saglit.
Tulog sa gang.
Ah, ayan. Saka shout out kay Kahotoy. Sa Kangisi, oh.
Ano nangyari kay Hotoy How?
<laughs> Hindi ko alam kung anong nangyari kay Kahotoy kanina. Sa sobrang init siguro yun.
Oh, dito kaya sa
Init yun to, di niya kaya.
Sa init yun. Yan. At nandito na kami sa ano, sa bahay nila Uncle Sano. Ang laki ng bahay nila, oh. Oh. Kaso lang hindi lang gaanong makikita kasi gabi na. Ano ba yun? So andito kami lahat. Pero yung iba andun sa kabila, sa Takida. Pero mamaya baka pupunta din kami doon. Makipagbandingan konti sa mga kamag-anak bago kami umuwi. So for now, dito muna kami.
Magbanding-banding muna kasi minsan lang magkakasama mga kamag-anak. Right mga ka-idol, at susulong daw kami doon sa kabilang banger. <laughs> Yan ang mga kasama namin, oh. Oh. Ayun.
Okay, ayo.
Bantay kayo, Takida. Andito na kami.
Atak kami, atak.
<laughs> Atak kami. Yun mga ka-idol, at andito na kami sa may Takida. So, labas na tayo. So, ito yung lugar na lahat ng mga paryente namin andito. Ayan, oh. So, yan. At wala pang ganap dito. Yan, siyempre, puno ng sasakyan dito banda, oh. Kasi puro mga kamag-anak namin andito. Yung lugar na to. Yan, mga apartment na yan. Mga kamag-anak namin yan lahat ng nakatira. Kasi yo, what's up mga ka-idol? At karugtong lang to ng video natin kahapon. Kasi nakauwi kami kagabi mga ka-idol, mga alauna na ata yun. So nakarating kami dito sa bahay alas 3 ng madaling araw. So yan, hindi na ako nakapag-video kagabi doon. Gawa ng nagkasayahan na. Siyempre, banding-banding, kasama mo yung mga pinsan mo doon sa Takida. Minsan lang magkita-kita yung mga kamag-anak natin. So, pupunta tayo sa tindahan mga kaidol. Kasi kaninang nagbukas si Utol ng tindahan at siya lang andon. So, flex ko tong bagong bike niya na naman, oh. Wow. Ang ganda, iba-ibang bike andito kay Utol. Kasi ginagawa niya mga kaidol, nagbibili siya ng mga bisikleta tapos binibinta niya din. Pero ito, ang ganda nito, parang hindi niya mabinta to kasi parang in-upgrade niya to lahat eh. Yan oh. Oh, ganda na namang bagong bisikleta ni Utol. Yan. Wow. Yan oh. Ang ganda. So, tara, sasakyan natin to. Punta tayo ng tindahan. Alright. Ah. Ayan. Ah, napakagandang bisikleta. So, tara, punta na tayo sa may tindahan. Dahan-dahan lang tayo. Kasi mahirap na, baka masimplang tayo. No, di ba? Alright. Ah.
Wow! Ang ganda dalhin sa bisikleta. Yan o. Wow. Pasensya na at malikot yung ating kamera, mga kaidol, ha. Hindi, kasi hindi GoPro yung gamit natin. Cellphone lang po. Ay. Ganda oh. Ooh. Alright. Sarap magbisikleta pag ganitong oras na. Kasi hindi na mainit. Ah. You know. <laughs> Sarap mag-rides nito. Wow. Dinig niyo yung ingay ng ano? Ng ingay ng sprocket niya. Ganda. Yan. Stoplight. Wow. Oops, stop tayo dito kasi stop. Yan, bilis lang. Andito na tayo sa may Max Value. Yan o. So mag-aantay lang tayo kasi stop pa. Ay, tara. Yun. Oops. Ganda ng buhok ni ate ah. La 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 la. Turutan. Woo. Ayan, andito na tayo. Uy, parang walang gaanong customer. Ayan. Alright. Oops. Lagay natin dito yung bisikleta. Oh. Ayan. Oh. Kaso lang, naiwan ko pala yung bag ko doon. Patay tayo, babalik tayo mamaya. Sige lang.
Yan, time check tayo mga kaidol. 9 PM. So, yan. Dito na naman kami sa likod ng tindahan ni Otol.
Bisig wala na pod na naon.
Ah, <laughs> grabe. Nagagalit siya pag hindi na-on yung video ba. So, dito na naman kami kakaisa sa likod ng tindahan nila Otol. So, yun, kain. Yan, sige, kuha. Team ng Matsusaka. So, yan lahat oh. Ayan pa sila sa labas. Meron kaming humba dito. Ano humba?
Sino ko ba? Humba man na
Oh. Humba tapos kinilaw.
Humba ni Ate Dal na ba?
Oh, ano ka ni
Tayo na sama-sama.
<laughs> Oh, ayan na naman. <laughs> Yung mga subo ha. Ngayon, hinahanap niyo yung subo niyo kahapon. Ngayon, oh. Dito, kita talaga to. <laughs> Ayan. So, kakain lang kami mga kaidol. Oh. Kanta-kanta. Happy birthday! <laughs> Sarap ng kinilaw, oh. Wow. Yee! Asusasas! <laughs> Nagpapakyut pa. Ah, kain na, kain na. Kain. No rice tayo. Ilang araw na to. Walang kanin.
Oh, nagkangkong. Lagi pa kong.
Sarap oh, humba. Tapos kinilaw. Alright mga ka-idol, at medyo mahaba na tong video natin mga ka-idol. So, salamat sa mga solid ka-idol natin dyan na nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. So, sana ay na-enjoy nyo yung ating video ngayon kahit simple lang yung mga video natin. At sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe Jade Mendero TV. Hanggang dito na lang. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga ka-idol. Bye-bye.